Ayan po, magandang umaga sa ating lahat mga kapatid. Nandito na naman si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction dito po sa mga nangyayari. Dahil dito po ay, dyan po sa thumbnail ko, mayroon po akong uh, ilinagay dahil sabi nila na ako daw ay, uh, anong pagsabi? Na karapatan ni Melanie na makasama ang bata. Isa pa raw akong ano, hindi ko na lang, hindi na lang namin daw ayaan. Opo. Uh, nandito tayo para po bigyan ng uh, kasagutan itong nagsabi na karapatan ni Melanie uh, makasama ang kanyang anak. Bak- ang tanong ko, bakit ngayon lang? Yun po, yun lang. Wala ako dito sa mga nagsasabi po na karapatan na makasama ni Melanie ang kanyang anak. Agree naman po ako dyan. Wala ako dyan na uh, paglabag dahil po para sa akin, ang isang magulang, mahirap iihiwalay ang anak. Tingnan mo ako, ang anak ko, twenty-nine years old na, pero ang hirap po iwanan na hindi natin kasiguraduhan na kakayanin niyang mag-isa na wala dito sa tabi niya ang kanyang magulang. Sabihin na natin na ang ating anak may kakayahan ng mag-isa dahil po ay magkakaroon na ng pamilya. Pero po, bilang magulang, hindi po yan maiaalis na mag-alala. Kaya na, na, naiintindihan ko at malawak ang pag-uunawa ko dito kay Melanie na gusto niya rin makasama ang kanyang anak. Pero ang katanungan, bakit ngayon lang niya naisipan na alagaan o makasama ang kanyang anak? Di ba? Ganun po mga kapatid. Ano ang nag-udyok sa'yo na ngayon mo lang naisipan alagaan ang iyong anak na mga kapiling? Alam niyo po mga kapatid, ah, ito po si Founder Ann, pakinggan po natin dahil yung mga sinabi niya po, yung live niya kaninang umaga, agree ako lahat at maraming salamat dahil lininaw niya yung pera tungkol kay Kalingap Rab. Thank you so much, Founder Ann. Ito, panood, ah, pakinggan po natin ang mga sinasabi ni Ann.
Pero ngayon, isusumbat ninyo?
Mm.
Ganyan ang mga ginagawa ninyo ngayon. What if pa kaya sa naitulong ninyo at naibigay ninyo ngayon kay Rina? Di ba?
Hmm.
Hindi, last na to ang pag-content ko ngayon, last na to ang pag-live ko ngayon regarding kay Rina. Bukas, Danjoy tayo. Banatan natin to ang mga basher ni Joy dahil kanina, nag-post ako ng Danjoy, ng sumasayaw si Joy.
<chuckles>
Gigil na gigil siya. Lupig pa siya nabuang. Lupig pa siya gipatol. Nag-epilepsy siya sa comment niya sa ano ko, sa upload ko doon kay Joy.
Tawang-tawa ako dito sa magsalita kay Founderan.
Hmm.
<chuckles>
Sobrang kapal ng pagmumukha nila. Magbibigay ka, susuporta ka pagkatapos ngayon? Ha? Isusumbat din nyo. Hmm. <laughs> Pag may makita tayo, may makita ako ulit, aano pa rin tayo, re-resback pa rin tayo.
Tawang-tawa ako. <chuckles> Yan.
Ngayon kasi, nakita ko yung resibo. Kasi may copy kami ng resibo na yun eh. May copy kami lahat ng naigastos ng Rina's community. Kasi puro sila ano, puro sila sumbat, puro sila sumbat, puro sila sumbat.
<chuckles>
Eh ang tanong, pinilit ba sila? Di ba hindi?
Hmm, tama.
Pinilit ba sila? Mm. Di ba hindi? Eh, anong pinagpuputok ng butchi nito ni Tumboy, putang inang yawa na itong Tumboy na to?
<chuckles>
Ha?
<chuckles> Yeah.
Nangali, maski pang Ate Marlene, maski pang ihurot na na iyang kabanguan na iyang kuan, iyang bisong, di na dyan na muhumot.
<chuckles>
Kay grabe sila. Ngayon si Sis Ruda na naman binanatan niya. Si Sis Ruda naman siniraan niya doon sa community niya. Agka-plastika ng animal ng tumbuya noon. Kaya nga, Ate Jane, hindi mo alam kung bakit nagkaganyan yung utak ng Rina's community. Hmm? Pagkatapos sabihin pa naman niya, dalaga po akong tao pero binaboy ako. Dalaga ka palang tao, ba't ka nakikisawsaw sa problema ng iba? Hindi mo ba alam ang salitang dalaga?
Correct, agree.
Ha? Ha? Hindi mo ba alam ang salitang dalaga, Rina's community? Kung dalaga ka, ilibin mo yung sarili mo kung saan lang ka dapat. Bilang isang dalaga, bilang isang single.
Ayun.
Bakit ka nakikisawsaw sa problema ng iba na ikaw lang din naman ang gumagawa ng problema?
That's right.
Di ba? Tapos hihingi-hingi ka ng tulong. Kaya binalahura ka, kiso binababoy ang pagkatao mo. Sino ba ang nagbigay ng rason? Bakit ka binaboy? Di ba ikaw? Ha?
Ayan mga kapatid, ah, napa, na, napakinggan nyo ng unti-unti yung mga sinabi ni ah, Founder Ann na totoo talaga. Ang gusto ko po malinawan talaga dito yung ah, sinabi niya na tungkol about sa money. Di ba noon, yung pera po yun na talagang napag-usapan tungkol na pera po yung ah, nakuha na nailikom po nung birthday ni Rina na yan po ay ah, ibinigay kay Vincent. Iyan po ay si ah, Founder Ann ang nag-decide na ibigay kay Kalingaprab at itabi sa bangko. At hindi po yan ah, pahawakan kay Rina at ibibigay sa ma- sa kanyang pamilya. Dahil ah, may reason po si Founder Ann kung bakit ayaw pahawak kay Rina at ayaw din ibigay sa pamilya. Pakinggan po natin.
Yes, it's true. It's true, MALOU DELOSANTOS. Bakit kailangan? Di ba? Bakit kailangan kunin ng bata na makita natin, certified na tuloy-tuloy na sana ang pagbabago niya? Di ba? Na tuloy-tuloy na sana na maranasan ni Rina ang pagiging normal niya. Pero ngayon, wala, bagsak lahat.
Tama.
Walang ano, walang aral, hindi nag-aaral, puro gadget. Desisyon ng nanay yun. Di ba? Desisyon ng ina. Kasi meron akong nakita doon na nag-comment. Ang sabi sa ang sabi doon sa akin, bakit? Ang dami-daming pera ni Rina nung nag-birthday. Bobo, tanga.
Yan, pakinggan niyo po.
Hindi niya narinig yon. Ang sabi, mm, ha? Ang sabi, nasa, ang pera ni Rina, nung first birthday celebration, nung sixteen siya, nandoon lahat, pinabangko kay Vincent. Dahil utos yun ng mga sponsor. Ha? Utos yun ng mga sponsor na walang pwedeng hawakan si Rina na pera doon sa first birthday celebration ni Rina. Nandoon lahat sa bangko yon. Pero sa amin, nung pangalawang birthday ni Rina, ng second birthday, ayaw ko nang ipaliwanag ulit ha, kaya makinig ka hunghang. Ha? Ang sa amin, nung second birthday ni Rina, pinabigay ko lahat yon kina Sis Roda. Kasi, ikaw na nag-birthday ka, parang hindi mo birthday. Yung bigay sa'yo, kinukuha mo din. Di ba?
Totoo yun.
Yung sa amin, yung birthday ni Rina, binigay ko yon. Sabi ko kay Sis Roda, sa inyo yan. Dahil si Rina, mahilig kumain. Dahil si Rina, mahilig gumala. Dahil si Rina, gusto lagi pumunta sa Bagasbas.
Alam na naman pupunta lang yung bata, walang dalang pera.
Saludo ako sa iyo.
Nakatingin lang siya sa Mama Roda niya. Kung anong gusto niya, hindi niya kayang bilhin. Hmm. Di ba? Alangan naman ng bata, hindi ririglahin, pambili ng napkin. Alangan naman ng bata, hindi nagpupulbo, nagpe-perfume, pambili niya ng personal needs na.
Hmm.
Alangan pabayaan mo yun na gano'n ang sitwasyon lang niya, na wala siyang mahahawakang pera, parang hindi pa niya birthday.
Correct. Brava.
Di ba po?
Brava.
Hindi sa lahat ng panahon na hindi mo kailangan ng financial ano ni Rina. Ha?
Brava.
Ngayon, sasabihin kakasuhan si Sis Roda ng estafa, kasuhan mo agad. Rina's community, isama mo yung ina, di ba? Sinusulsula ninyo ang nanay? Di ba? Sinusulsula ninyo. Ang sabi pa nga, isama ako. Dahil anuhan sila. Hmm.
<laughs>
Unahin nyo muna ang sinasabi yung pinagyayabang nyo na three stories na house.
Yun.
Nasaan na ang sasakyan? Di ba wala? Kaya wag ganon, Rina's community. Yung magbibigay ka ngayon, tapos isusumbat mo, baga kay kag naong
Um, Founder Ann, yung three story na sinasabi nila, pag uh, pagkikitain mo na, patitiktokin mo na, pagkakikitaan mo na nila si Rina bago nila uli mapatayo yung three story nila. Kaya uh, mag-intay ka lang na uh, Founder Ann dahil uh, ito nga, kaya 'di ba sabi milyon-milyon na ang pera ni Rina, nasaan? Pati nga pambili ng bra, hindi nila mabilihan na ganun po, na maluwag ang bra na nakakarating na dito. Dapat ibilin yun ng fix na bra. Yun, siguro naman yung bra na yun, hindi na magkakahalaga na yun one hundred thousand o kaya naman ten thousand na lang, five thousand yung bra. Ayusin nyo, bilihan nyo ng maayos na gamit si Rina. Kaya wag tayong mangarap na three-story na house. Para kanino? Kay Rina o sa nanay ni Rina? Kaya alam nyo po mga kapatid, ito ay talagang nakakatuwa. Paano, pakinggan muna natin si Founder.
bahay. Hmm. Oh. Nanghihingi ng tulong sa kapitbahay, pero wala silang naitulong. Walang tumulong, walang lumapit kasi wala ng pera yung bata. Ngayon nung tinanong na saan ang pera ng bata, dahil ba nga, ang pera that time ni Rina is puro ano yon, puro yen yon, yung Japan, pera ng Japan.
Okay.
Hmm. Ngayon, nung tinanong na saan ang pera ni Rina, wala. Pinahiram ni Tatay Nestor. Kaya ang ano, kaya ang resulta, nung kailangan na ni Rina ng tulong, wala nang tumulong.
Hmm.
Kaya doon nag-decide Ang team na kung may pera man sa mga bawat event ni Rina o may sponsor si Rina, hindi ipapahawak sa pamilya. Ikaw ba matutuwa ka? Hmm. Matutuwa ka ba sa ginawa nila? Na ang bata naghihingalo na, naghihingalo. Pero hindi madala-dala sa hospital kasi walang pera. Di ba?
Hmm.
Oh. Ngayon, masisi nyo ba na ang mga supporters, mga sponsor, na naging mahigpit sa pera pagdating kay Rina?
Tama.
At saka yung fifteenth birthday ni Rina, no, walang makakakuha doon. Dahil until now, nandyan pa rin kay Rab ang pera. Yung naglalabas na sinasabi na ginastos daw ni, ni ano yung pera ni Rina sa bangko, no. Dahil alam ko yun, may connect kami sa pera ni Rina na yun. Na hindi pwedeng gastusin yun o hindi pwedeng gagamitin yun sa pagpapagamot kay Rina o sa gamutan ni Rina o sa pag-aaral ni Rina. Dahil ang pera na yon, kung ma-certified okay na si Rina, saka lang niya makukuha yon.
Yun, good.
Naintindihan po? Pero sana, hmm,
Ayan, pakinggan nyo. Makinig mabuti.
mabalik talaga sa nanay yan, Admin Elaine. Sasabihin kakasuhan ng estafa, ano ba ang ninakaw ni ano? Di ba? Ano ba ang ninakaw ni, tawag nito, ni Sis Roda?
Ni Roda. Mm.
Mm. Di ba?
Bakit kakasuhan ng estafa si Roda?
Kaya wala silang ano, wala silang karapatan na hanapin.
Mm.
Mm. Na hanapin ang pera ni Rina. Dahil, kaya ba kinuha ang bata para makuha ang pera? No!
<laughs> Good!
Walang makakakuha nun. Dahil ang unang birthday nun, hindi pwedeng kunin ni Rina. Hindi pwedeng kunin ng pamilya ni Rina kung walang okay ko.
Authorize si Founder Ann.
Kung hindi ako mag-o-okay na ibigay.
Brava.
No! Mas mainam pa ibigay mo sa ibang beneficiary na tinutulungan ng mga charity kaysa ibigay mo sa pamilya na sila ang magpapanasa na hindi naman magagamit ng bata.
Tama. Mm.
Ha? Di ba? Kasi ranas namin yun. Naranasan namin lahat yun. Kung bakit kami naghigpit sa pera sa pamilya ni Rina. Yun yung isang rason na yun. Yun ang isang rason kung bakit Nahigpit namin ang ano ni Rina. Kung yung pera na pinag-iinitan ng fifteenth birthday ni Rina, nandyan lang yan kay Kalingap Rab. Nandyan lang ang pera na yan. Hindi pwedeng makukuha yan ni Numan. Walang pwedeng kumuha niyan. Ha? Kasi alam namin na hindi lamang mapunta yan sa bata. Mas gustuhin ko pa ibigay yung katulad kay Nanay Filomena.
Ayan.
Makikita mo na ang pera na itulong sa maayos. Hindi yung makikita mo ang pera na iwan. <laughs> Na iwan.
Ayan mga kapatid, uh, malinaw na po dito sa atin yung tungkol about sa pera ni noon, no, no pera ni Rina na talagang inahanap po yan ng mga uh, kababayan natin na nakakaalam po dito sa pera noon na birthday, fifteenth birthday daw yata yun ni, ni Rina. Ayan, malinaw na po. At ako po dito ay nagpapasalamat kay Founder Ann at lininaw po ang tungkol dito sa pera dahil lagi na lang si Kalingap Rab ang napapagbintangan tungkol dito sa pera. Pera, pera. Kung kayo'y mag-sponsor, wag na kayong mag-sponsor kung kayo'y nanginginayang. Ito na ang maliwanag na paliwanag ni Founder Ann. Ito yung matagal nang hinahanap na pera daw ni Rina na napunta kay Vincent Galyada at napunta ito kay Kalingap Rab. At ang magdidesisyon lang po dito sa perang ito na pinag-uusapan ay si Founder Ann lang. Kaya maraming salamat sa iyo. Saludo ako sa iyo, Founder Ann. Talagang inangaan kita dito sa tibay ng kalooban mo na isiwalat ang katotohanan, ang buong katotohanan kung bakit gustong makuha si Rina. Gaya na nga po dyan, ang sabi, walang magulang na mapapasama ang anak. Totoo yun. Kung gusto ni Melanie na makasama ang kanyang anak, go. Ipakita niya ang talagang gusto niyang makasama o makapiling o makabawi sa kanyang anak na si Rina. Pero hindi mo kami maiaalis sa amin ang magduda, bakit ngayon ka lang nagka-interes na makasama mo ang anak mo, na maalagaan mo ang anak mo? Bakit hindi noon?
Di ba? Nung nakilala ng Kalingap si Rina, nasaan ka noon? Ang bukod tanging nakikita si Tatay Nestor, na siya ang lagi niyang sinasabi na siya ang nagpalaki kay Rina at nag-alaga at hindi yung kanyang nanay. Di ba? Nakakapagtaka. Ha? Noon, sabi ni Founder Ann, kaya ning ni Melanie kinuha si Rina at dinala kay Roda dahil yun utos nila. Di ba? Utos nila na paalagaan na lang kay Roda si Rina. Mm. Kaya ginawa naman <coughs> ngayon ni Melanie. At sa ngayon nga po, at hindi natin inaasahan na biglang-biglang, <coughs> excuse me po, biglang-biglang nagbago ang isip ni Melanie. Bakit? Yun ang tanong ko. Hindi naman ako yung uh, malawak ang panguunawa ko, Melanie. Kung talagang gusto mong alagaan yung anak mo, ipakita mo kahit walang nanunulsol sa'yo. Walang uh, mga bubuyog na mag-ano-ano dyan, bubulong-bulong dyan sa tainga mo. Diba? Dahil po, dito ko na po naunawaan sa sinabi ni Founder Ann ang lahat na hindi intention mo talagang kunin ang anak mo na alagaan ay dahil po dito sa interes sa mga pangako na bibigyan kaya, pagagawaan kayo ng tatlong palapag na bahay, sana nga. At mm, nasaan yung milyon-milyon na pera ni Rina? At yung sinasabi ni Founder Ann na yung pera nandiyan kay Kalingap Rab at hindi nyo yun makukuha at hindi rin yun mapupunta kay Rina dahil si Founder Ann ang nagdedesisyon kung kanino mapupunta. Mas gugustuhin pa daw ni Founder Ann na itulong na lang po sa iba kaysa sa mapunta sa pamilya nyo. Doon, agree ako sa mga sinabi ni Founder Ann. Kaya saludo ako sa iyo, Founder Ann. Thank you so much at lininaw mo ang tungkol dito sa pera dahil lagi na lang si Kalingap Rab ang napapagbuntunan. Si Kalingap na Rab lang lagi ang nasisisi. Ang akala si Kalingap Rab ang nag-uubos ng pera ni Rina. Kaya thank you so much, Founder Ann, at sana mga viewers ay lawakan natin ang pag-uunawa at wag po tayong basta-basta tayong mambabas. Wag na lang natin ibas dito si Melanie dahil ito po ay hindi rin um, siguro makapag-decide dahil ito po, siyempre pangakuan ka na bibigyan natin, bibigyan ka ng pera at uh, Mapagagawaan ka natin, mapagagawaan ka namin na tatlong palapag na bahay. Ay, naku po, sana totoo. At bigyan nyo ng sasakyan. Sino ang magdadrive? Si Rina? <laughs> Ito po yung mga pangako ng sponsor na napapako. At bago man, sakali man ito, ang tingin ko dito mga kapatid, mga kababayan ko, sa tingin ko po dito, sa pangakong tatlong palapag at sasakyan at ipagagamot si Rina, gagamitin muna si Rina at pagkakakitaan. At kung kumita na si Rina at yung may mga sponsor na mag-i-sponsor, kaya Diyos ko po mga kapatid, mga kababayan ko na mga sponsor, huwag po tayong padalos-dalos na mag-sponsor, lalong-lalo na kung gagamitin ang pangalan ni Rina. Ako na sa inyo ang magsasabi. Kung gusto niyong tulungan si Rina, sa tamang tao niyo ipadadaan. At sana nga, maipagamot si Rina na gaya ng ginawa ng Kalingap na kahit kayo mismo sponsor noon at sponsor ngayon, sana makinig kayo. Huwag nating gagamitin ang taong walang wastong pag-iisip. Iyan lang ang masasabi ko. At doon sa nagsasabing may karapatan si Melanie na makasama ang anak, yes, agree ako doon. Pero pangalagaan ng maayos at huwag magpapadala sa kung anumang pangako. Yan lang po ang masasabi ko. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat kay Founder Ann dahil lininaw niya ang tungkol dito sa pera para naman wag laging si Kalingap Rab ang napapagbuntunan na ginagastos ni Kalingap Rab. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. Patuloy natin pong suportahan uh, dito si Roel of Malalag at si Rochelle po. At dito naman po sa Love Team, suportahan po natin ang E D C, uh, Jomcar, at higit sa lahat ang Danjoy po. Marami pong salamat sa inyong lahat na mga nagsusuporta po at tumutulong dito po sa Kalingap. One Family, One Kalingap, at dito po sa mga Love Team. Thank you so much, Miss Bopel Mix Vlog, ah, uh, Ermagalo Mix Vlog, at ito po ay si um, Cel T V Pets, Banat Bagsik, at siyempre naman po MALOU DELOSANTOS po. Patuloy po natin suportahan at dahil po pag kumikita ko po ang channel ko, ito po ay pandagdag natin sa pantutulong natin sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Salute! Bye-bye!